Ayan mga idol, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Araw po ng linggo ngayon mga idol. Alam nyo kung bakit ganito ang kasuotan ko mga idol. Ayan oh. Dahil magbibiyahe tayo papuntang La Union, Pangasinan. Mayroon kaming family outing mga idol. Kasama ko mga idol yung bunso ko, ayan. Dito ka lang. Ayan mga idol. Biyahe-biyahe muna tayo. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo mga idol. Pakipindot na rin ang notification bell at paki-like na rin, paki-share para magkakaibigan na tayo mga idol. Araw po ng linggo ngayon. Shoutout pala sa mga subscriber ko dyan na masugid na sumusuporta kay Kuya Jomar. Thank you, thank you so much mga idol. Ayan mga idol, nandito kami ngayon sa Mabalacat City. Dito sa ilalim ng tulay. Dito na namin naantayin yung mga kasama namin mga idol. Ayan pala yung gamit nating motor, si Mojo two hundred. Ibabakbak natin yan sa La Union, Pangasinan mga idol. Ayan oh.
Sana all.
Ayan mga idol ang gamit natin. Alas dose na ng tanghali. <laughs> Wala pa yung mga kasama ko. Kaya abangan nyo mga idol kami sa La Union, Pangasinan. Tayo ay maliligo. Papakita ko rin ang lugar na kung gaano kaganda doon maligo mga idol. Okay, samahan nyo ako sa aking biyahe. O ayan mga idol, nandito na yung mga kasama ko sa ano, sa biyahe. Ayan sila. Antayin nyo na lang ako sa may ano, Bamban. Ayan sila mga idol. Go-go na tayo.
Pagkas tayo dito, Bamban.
Oh, sige, sige, sige.
Bago tulay.
Sige pa. Ayan, ayan sila mga idol. Alright mga idol, samahan nyo kami sa aming biyahe mga idol. Biyahe-biyahe muna tayo.
Saan sila pupunta?
Kaiwanan na tayo.
Ha?
Hawak ka sa akin ha. Hawak ka sa akin. Huwag ka malikot, humawa ka sa akin lagi ha, hawak.
A few moments later.
Ayan mga idol, pahinga muna kami. Ang init sobra. Ayan yung bunso ko napalaban sa biyahe. <laughs> Ayun, okay. Super ang init. Anong lugar na to dito ba? Anong lugar? Paniqui. Ayan mo. Dito na tayo sa ano, Paniqui, Tarlac. Malapit na to. Kunting tiis na lang. Ang mga kasama natin. Oh. <laughs> Ayan. Subaybayan nyo lang ano, biyahe namin. Ito naman yung bunso ko. Ayaw ko sana isama kaso nagpupumilit eh. Huwag ka lang matutulog. <laughs> Grabe. Wala pa naman tayong tubig na dala. <laughs> Ayan mga idol. Biyahe-biyahe muna. Mapapalaban yung mapapalaban yung motor natin. Ayan, nandito na tayo sa Paniqui. Welcome to Paniqui. Tarlac.
Ah. Hindi pa matutulog, Tintin, ha?
A few moments later.
Ano, Tin? Kaya mo pa? Ha? <laughs> Na, natutulog ka na eh.
Hello, tol! Hello!
No?
Andito lang kami sa San Fabian, may kausap na kami si Kuya.
Ayan mga idol yung backride ko, yung bunso ko. <laughs> Tinutulugan ako eh.
Pila daw, nasa five K. Sige. Kanino?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dito. <laughs>
Andiyan na ba siya?
Ayan mga idol, nandito na tayo sa ano, San Fabian. Grabing biyahe. Sobrang init. Pahinga muna kami saglit dito. Dito sa Mayano, waiting shade.
A few moments later.
Tintin, suot mo na yung ano mo. Sombrero mo at saka yung helmet, bag. Alis na tayo. Dadaanan kita dito, bilis. Tara na. <laughs> Tara na. Laging handa. Yan ang riders. Diba? Tin. Ayan mga idol, biyahe-biyahe ulit. Hanap na tayo ng ano, resort. Naghahanap na kami ng resort mga idol para magpa-resort na kami. Para makaligo na yung mga ano, ulokoy. <laughs>
Scammer yun. Scammer. Laki ng patong. Sabi ng three five lang.
Magkano daw ang ano?
lima libo daw, three five lang nung ano na. Narinig ko lang sa kanya para di siya mapahiya. Anong patong ito, ano na? one five yung patong na na laki.
Eh kung kanina pa tayo dito sa una, tingnan mo, may kanin.
Kanina talaga.
Yung kain ko pa, kagabi pa pa.
<laughs> Patay ka.
A few moments later.
Pagod na yung bunso ko kakaupo. <laughs> Nangitim na sa biyahe. <laughs> Ayan mga idol, <laughs> nangitim sa biyahe. Oh. <laughs> Super. Super duper ang biyahe. Pero malapit na rin tayo mga idol. Papasok na lang kami sa isang kanto. Tapos hanap na kami ng mga ating matutuluyan mga idol.
Magtrenta ka na, ganyan ka pa rin.
Ayan oh. Ito yung nakuha namin ano,
Nanghiga na ako eh.
kwarto dito sa ano.
Isang oras ka na.
Oh my God! Wow! Apat ang double deck, three five.
Ano, kala mo naman di ka papaisahin?
Bobo ka ba?
Ano, ano, mali-mali din.
Bugok mo, bugok bal, bugok.
Ha?
So ayan mga idol, nandito na tayo sa tabing dagat. Dito sa San Fabian, Pangasinan mga idol. Ayan oh. Ayun yung bunso ko. Nag-i-enjoy na. Ako mamaya pa maliligo. Sarap na maligo. Tara na. Ligo-ligo na tayo mga idol.
Maraming tao. Ayan oh. Maalon, malalaking alon mga idol. Hanggang dun sa dulo, ang daming tao oh. Ayan, nag-enjoy mga idol yung bunso ko. <laughs> Lumubog ka na, basahin mo na yung ulo mo. Ayaw niya mag-ano kasi maalat daw yung tubig. <laughs> Nasanay siya sa gripo. Palibasa, first time niya maligo sa dagat mga idol, kaya nanibago siya sa tubig, maalat daw. <laughs> Meron ba naman na tubig na tubig ng dagat na ano, hindi maalat, di ba? Ganda ng view. Ang ganda ng view mga idol, oh. Maraming araw.